Masaklap, pinasok nyo na nga, ginawa nyo na po ng illegal, binayolate nyo ng kanyang karapatan, at ngayon, sasampan pa ng kaso, ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo, hinayupak ka. Kasama ka ba sa operation?
Uh, Mister Chair, Your Honor, uh, actually, sir, we were advised by, our- by our counsel. Since the case is uh, pending under trial, and actually po kami po ang complainant laban sa kanila, nakapiyansa po sila.
No, no, just answer it, sir. Kasama ka ba?
Sir, I opt to invoke my right against self-incrimination.
Pero nung in-interview kita sa Wanted sa radyo, napaamin kita na kasama kayo.
Sir, uh, under trial na po yung sinampa namin kaso laban sa kanila.
Ito nga masakit, Mister Chair, eh. Yung biktima, ang makukulong pa ng di oras. Sana ma. Kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Biniktima nyo na nga, bibiktima nyo pa sa pamagitan, ipakukulong nyo. Sasampahan nyo ng kaso. Unang-una, illegal, uh, illegal entry. Tapos pangalawa, Mister Chair, kukwento ko na, nakabonet mga hinayupak na to. At sabi pa ng kanilang hepe nung makausap ko, sabi ko, bakit nakabonet yung mga pulis nyo? Alam mo, sabi niya, eh, kasi mainit dito sa Bulacan eh. Pati ako nga, nagbobonet ako eh. Recorded yan. Sinabi ng stupidong hepe ninyo. You cannot deny anymore. Kahit na nasa korte ito kasi recorded yan eh. Kaya raw kayo nakabonet kasi pinapayagan ng hepe ninyo na magbonet kayo sa operation dahil mainit daw. Imagine that kind of excuse, Mister Chair. Ikaw po, dating P N P chief.
A- Ano itong hepe? Ano itong hepe? Oh. Umupo ka.
Sir, ah, kasama dito, sir, Your Honor.
Upo ka, upo ka, upo ka, upo ka dito.
Ito masakit, Mister Chair eh. Biniktima na nga, nabugbog na nga, nakulong pa, at ipakukulong. Kasi, Mister Chair, sabihin ko yung what transpired after that. So, nagkaroon ng commotion because nagulat yung, nabulaga yung may-ari ng bahay. Sino kayo at wala kayong hawak na dokumento eh, and, and all. At nakabonet kayo. So pumalag, natural, Mister Chair, kahit na ikaw, eh baka ito akyat bahay. So dinampot po, sino dinampot dito? Si Mister Vicente at dinala po sa kulungan dahil resisting arrest daw or dahil, ano tawag noon, yung direct assault or something. Direct assault. Kinulong po siya. Ngayon, binisita po siya, sino ng anak niya? Si Mister Vicente. Karapatan niya bisitahin yung kanyang tatay. Pagdating po doon sa kulungan, pati itong si Mister Julius Vicente, kinulong din ng mga hinayupak. Son of a bitch.
For, for, for what reason? Bakit nyo kinulong yung nagbisita? Sino nagkulong nun?
Sino nagkulong? Yung nagbisita.
Inaresto po namin sila at may probable cause po yung pagkakaresto namin. Actually po, sir, ah, undergoing po yung trial, Your Honor.
Lakasan mo, lakasan mo boses mo. Huwag kang mahiya kung totoo yung sinasabi mo. Lakasan mo yung sinasabi mo.
Ah, Your Honor, ah, isang legitimate police operation po yung nangyari. Inaresto po namin sila at ah, ongoing po yung ah, trial para po sa kaso na isinampa namin laban sa kanila.
How can you say it's a legitimate operation? Number one, you were not wearing proper uniform and you were wearing bonnet. Natural, yung tao na pinasok nyo dahil wrong information binigay sa inyo at wrong house at wala kayong dalang search warrant in the first place, in the first place, dapat hindi nyo pinasok yon. Illegal entry yon. Number two, wala kayong body camera. Number three, sin- hindi nyo sinabi kung sino ang purpose ng pagpunta nyo doon. Number four, nanampal kayo. Natural, papalag yung sinampal ninyo. Gawin mo sa bahay ko yan. God forbids. Hindi nyo kayang gawin yan sa mga taong alam nyo papalag at may kakayang pumalag. Ginagawa nyo kasi mga pobre. Gawin nyo kayo sa bahay ni Senator Bato de la Rosa yan. Pasukin yung bahay ni Senator Bato, tapos sabihin nyo, search warrant para kay Juan de la Cruz. Eh baka niratat kayo ni Senator Bato. Gets mo? Kaya nyo nagawa dito kasi alam nyo, walang kakayang lumaban. Pobre. Ang masaklap, pinasok nyo na nga, ginawa nyo na po ng illegal, binayolate nyo ng kanyang karapatan, at ngayon, sasampan pa ng kaso, ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo, hinayupak ka. Napakakapal na mukha mo, Tenyente.
Comsec, you, you delete the, those words, ha? Yung, uh,
I'm sorry, Your Honor. Hindi. Your Honor, kasi uh, alam na alam ko tong kaso. Uh, lumapit sa akin yung mga victims, Your Honor. Ito po, oh, puma okay, pakisagot na lang. So, dumalaw itong si Mister Julius Vicente, ikaw na magkwento.
Opo.
So, nasa kulungan na po yung papa mo, di ba?
Opo.
Dumalaw po kayo.
Opo, ah, tinanong ko po kung nandun dun po ba talaga dinala tatay ko. Tapos ginawa po nila, binitbit po nila ako.
anong rason? Bakit daw ka, kayo binitbit?
Hindi ko nga po alam kung bakit eh.
Ha? So nakakulong ka?
Hindi po, kinulong po nila ako.
Nakailang araw ka sa kulungan?
Isang linggo din po.
Bakit ka nakalabas?
Nag-bail po.
Nag-bail ka?
Opo.
For anong kaso?
Direct assault po.
Na, na, nakipagsuntukan ka sa mga pulis doon sa loob ng istasyon?
Magagawa ko po ba yun? Ang lalaki ng mga katawan po niyan.
Ba- bakit naman nakasultan?
Kaya, kaya Mister Chair, mapapamura ka eh. Pumunta lang itong pobre para hanapin yung kanyang tatay kung nandun nakakulong. Of course, pwede ba siya mag-direct assault? Istasyon ng pulis yun? And then, kinulong siya, kinasuhan ng direct assault.
Sino nagkulong sa'yo?
Si Bernardo po.
Yung kalbo. Ay, yung ano, walang buhok.
Putang, dinadamay mo pa ako dito, Mister Uh, Kuan, ha? Bernardo. Hindi, ito ha. This is investigation in aid of legislation. Kahit na ongoing na yung kaso nyo sa korte, lahat ng tatanong dito sa inyo para dito sa kaso na ito in aid of legislation, kung hindi naman incriminating sa'yo, you, you can answer the question. To give clarity, para sabihin ng tao na wala ka tinatago. Nakakahiya naman, naka-uniforme ka, tapos puro ka lang dyan na uh, invoke my right to uh, against self-incrimination. Tapos ang tanong naman is, uh, hindi naman makaka-incriminate sa'yo. Ito yung mga factual questions kung uh, kwan, uh, leading to that, uh, kwan, to that uh, incident. Yun lang naman ang matanong dito.
Yes, Your Honor, sir.
Eh. Hindi ka naman i-D D N dito. So sagutin mo lang kung anong...
Your, your,
Ah.
Your Honor, allegation po nila yun. Yung pagkakaaresto po sa kanila sa site, yun po ang nasa affidavit at yun po ang tunay na nangyari, sir.
Hindi, ganito. Ah, pinapit na naman ang uh, basehan mo sa pinapit.
Lawful, sir.
Yung, uh, uh, mamaya na yan. Eh, tanungin lang muna kita dito. Wala akong pakialam doon sa ama. Ha? Yung anak na pumunta sa istasyon, bakit nyo kinulong?
Wala pong katotohanan yun, Honor. Sa site po sila naaresto.
Saan?
Sa site po, malapit po doon sa pinangyarihan ng assault nila sa akin.
Pati itong anak na bumisita sa istasyon?
Yes, Your Honor.
Oh, so doon ka daw sa set na
Hindi po, Your Honor. Kita naman po sa C C T V po yun.
pan, may C C T V kayo? Na hindi ka hinuli doon sa site?
Opo, napa. Opo, hin- hindi po. Siya lang po.
Siya lang.
Tatay ko lang po yung hinuli nila.
Huwag, huwag kang, huwag.
Um, Mister Chair, i-contempt natin to. Missus Kung, kung mapakita natin sa C C T V na hindi ka sa site.
Tanong, tingnan mo natin yung C C T V. Tingnan mo natin para may...
Pakita sa C C T V, I want to uh, put this guy in contempt.
Saan yung C C T V? Can we show the C C T V?
Meron. Sa T V po. Cellphone.
Ah, Ju-, Ju-, Mister Julius, ayan. Meron ka? Pakibigay. Kasi kung merong video na ikaw ay hinuli, hindi doon sa site, tulad ng sinasabi ni Mister Bernardo, I would like to hold him in contempt at gusto ko siya makulong sa baba, Mister Chair.
Yes, but before I roll on your motion, uh, I would like to watch the video.
Yun nga, yung video muna. Yes, yes, Mister Chair.
Saan galing ang video mo, Julius?
Sa kapitbahay po namin na naka-direct yung po sa bahay namin yung C C T V po.
Okay. Thank you.
Nasaan yung video dyan na inaresto ka po? Ayun, ayun na. Ayun na, Mister Chair. Nakabonet, tatlo. Ayun, nakabonet, naka-shorts, naka-t-shirt, naka-tsinelas.
Habang pinapanood natin yung video, Mister Chair, bakit kayo nag-bonnet? Ba't di kayo nag-uniform? Kung kayo po ay uh, legit yung operation ninyo at uh, serving a warrant to a subject na you thought o ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with uh, body cam at bakit nakabonet?
Do, sige, go ahead.
Your Honor, ah, pa- part lang po ng accessories ng mga riders yon. Plus the fact po na ah, yung lugar po na yan, sir, ay ah, I've been uh, uh, compact commander there for ah, ah, almost two years.
Accessories.
Talagang fifty meters away lang po dyan sa site na yan, ay kilala po ako ng mga tao. So we have to devise. Pero ganun pa man po, nag, nagpakilala po ako, sir, at naglabas pa po ako ng I D sa kanila.
Pero bakit kailangan mo...
Actually, sir, di naman kami nakapasok dyan.
Wait a minute. Wait a minute. You are going to serve a warrant? Sige, kasi sabi mo makikilala ka. At least man lang body cam for your protection and for the protection of those people na your, your subject na you're supposed to be serving the warrant to.